Hello mga kaigat! Welcome back to my vlog, guys. It's a Friday! T G I F na naman pala, guys. And I'm getting ready. Actually, ready na ako, guys. Naghintay na lang ako ng out ko. Because today, mag-meet and greet kami ng mga taga T D C X Springboard Project. Uh, na, napili itong inyong abang lingkod na mas maisali doon sa project na yon. Uh, solely, ang project na yun is for uh, brainstorming, yung ano yung mga changes, ano yung mga suggestions namin towards T D C X as a whole. Hindi lang sa L O B namin, but the entire T D C X, guys, Philippines. So, uh, I'm so glad that I was picked. I was, uh, ano ba to? Uh, nominated na maging isa sa mga ano nila, maging isa sa mga participants. So, I'm just wearing itong lumang mags ko na top. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan, oh. So, nakaganito lang ako, guys. And then, I paired it with the, with the brown slacks or pants. Bakit ako nagkaganito? Kasi, uh, bakit ako nag, nag-pants? Kasi mag, nagmamatch kasi siya, guys, sa aking top. So, ayan, oh. Match na match siya. So, uh, ano ba yon? Uh, nag, ano din ako, guys, nag, mm, plancha. Plinansya ko yung buhok ko and then dito is kinulot ko. O, dito lang sa mga bangs ko ba? Kinulot ko para magka, magka ano naman, mag kabuhay yung aking buhok. And then, dumating na yung binili ko dugay, mag, dugay na ni guys, matagal na to, ngayon lang dumating. Ito, oh. Susuot ko to, di siguro this coming Sunday. fifty lang to, guys. <laughs> Pre-love lang kasi siya, guys. So, lagay ko nga kayo dyan. So, ayun. Friday. And yung bag ko pala, guys, is ito. Ito yung bag na gagamitin ko para masya, para match, matchy talaga siya sa aking damit. Although, silver to and naka-gold ako, di bale na. <laughs> Okay lang yan, guys. Basta importante, magmamatch. Eh, wallet lang naman ang laman nito, guys. And kayo, yung cellphone ko. Yun lang naman ang laman nito. So, ihatid ako ni Daddy. So, while waiting, si Daddy is, uh, balak ko siya, gusto ko siya magpagupit na lang din. Kasi sa I T Park lang naman yun, guys, yung venue ng kakainan namin. Kubo. Kubo Resto Bar ba yun? Or hindi ko alam kung ano yun. Basta bago daw yun, guys, sa likod lang ng um, Sugbo Mercado. So, yun. Doon lang daw i-held yung ano namin, pa-dinner. So, parang meet and greet lang siya, guys. Kasi nga, mangyayari nito in the next couple of weeks, there will be sessions, meetings, kasi mag, you know, magmi-meet kami. I think mga twelve lang kami, guys, all in all, sa grupong yon. And, yun na nga, yun ang, yun ang magiging ganap. So, imi-meet up kami. So, bale, ano bang tawag nun? Uh, siguro may mga random na mga meetings talaga na mangyayari, guys. So ako naman, gora lang din. Gora lang tayo, guys, kasi uh, gusto ko rin kasi, guys, na maging part ako ng T D C X. Yung sa admin talaga. Kasi malay natin, di ba? Ma-hire ako internally na talaga. Like, sa administration na talaga ba? Yun din ang nilulook forward ko kasi wala namang retirement benefit kasi dito, guys, eh. So, kung ang nang nindot lang, nin, ang nindot lang, guys, kung ma-under ka sa admin nila, yung um, business continuity management, ma-under ka doon. Kasi marami kang mga perks, marami kang mga a-attendan ng mga um, gatherings and all. Kasi you're gonna be working with the entire, for the entire T D C X na. Kasi ito ngayon, guys, naka-assign lang ako sa isang L O B ng T D C X, which I cannot disclose for N D A purposes, guys. And so, uh, sina kuya, ganin, kanina pa, guys, yon umalis, alas dose yung flight nila for Manila. And hindi na lang namin sila hinatid sa airport kasi nga, uh, to save on gas na rin. And pabalik-balik din kasi kami, guys, kasi aalis kami mamaya. So, minabuti na lang nila na mag-taxi na lang sila papuntang airport. Kasi doon sila nag-overnight pala, guys, sa Bamboo Bay, sa bahay ni na Papay at nung mama niya. Okay? So, mamaya, plano ko, guys, lagay ko kayo dito. Dadalhin ko tong aking, ano, chinarge ko na siya, guys. Hindi ko muna siya ginamit ngayon. Chinarge ko siya para mamaya, eto na yung gagamitin ko pag, you know, pag gusto kong makinig ng music or ganun pa, or mag-vlog ako. But definitely, I'll be vlogging. Pero hindi ko lang alam kung pwede ko bang ma, ano ba yun? Ma-cover yung mga, uh, ano ba yun? Um, ka-meet up ko. Kasi hindi ko pa sila kilala yung iba. Meron lang iba doon na mga kagaya ko team leads, pero yung iba hindi ko talaga sila kilala because they are really from T D C X uh, Philippines. So, uh, ang iba dito, guys, is from Manila pa, and they flew all the way to Cebu para lang dito talaga sa project. I think this is a very big project for T D C X na rin. And I'm looking forward and I'm so excited to be part of this group and organization because it only, uh, not only that it enhances my, you know, my capacity, my expertise in terms of uh, project improvement, kung ano pa yung magagawa namin as a whole, as a T D C X as a whole. Eh, but it gives me, um, you know, the chance and opportunity to meet with other employees na hindi pa namin, kasi ang lawak kasi, guys, ang laki talaga ng organization ng T D C X. Hindi lang siya Philippines, but it's all over the world. Merong T D C X Singapore, Hong Kong, China, Malaysia, uh, meron din siya sa Canada, uh, U S, basta ang daming, ang daming scope ng T D C X guys. So hindi lang tong Philippines na to. So kung sino yung mga interesado na mag-join dito sa organization namin, go ahead and apply now guys. Okay? So, I'll uh, update you later guys kapag nakaalis na kami ni Daddy kasi alas tres daw kami aalis, sabi niya. Guys, I'm back. So, mga kaigats. So, we're here na. Palabas na kami ni Daddy sa subdivision. And dadaan daw kuno muna kami sa...
Tanawa ko na mo.
Dadaan kami sa Shell because naflatan pala si Daddy kanina guys. Running flat dito sa side ko, sa front. So, re- reserba lang tong ginamit niya. And then, yun nga, dadaanan namin sa Shell para ipabulkit yung aming tire. Sandali, Dad. Meron. Sige, go. So, naiwan lang si Kian doon. Binigyan lang namin siya ng pera para pang dinner niya. Hindi naman daw siya kasi aalis. Safe din lang din naman si Kian, guys. Kasi, ano naman, naglalaro lang naman yun. Kakagising lang din niya, guys, mga couple of minutes ago. And then, kumain na rin siya ng lunch niya. Yan yung ganap namin today. So, doon lang muna kami magtatambay ni Daddy, guys. Kung maaga pa kaming dumating sa Central Block, uh, baka kumain kami muna ng snacks. Kasi mamayang five thirty to six pa yung ano namin, meet up. And then dinner. And then after nun, uwi na kami ni Daddy. Okay, Daddy?
Okay.
So guys, nandito kami sa Shell pa. Nihintay pa namin yung tour namin na ma-service. So, bibili kami ng water and empanada. Masarap yata yun. So, may ikukwento pala ako sa inyo guys. So, pagdating namin dito, pumasok kami kaagad doon sa parang lounge nila na merong attendant doon na babae. So, Daddy was so kind enough to ask the, the lady ba nga, "Day, magpabulkit ko, ana." Sus, alam mo ba guys, sinabihan ba naman si Daddy na, "Lima para ba sir?" Uh, yung pabalang talaga sumagot ba, "Lima para ba sir? Hindi ra ba na ako na pwede ma-insert sir, ang imo, kay kung ano mo ko na, kanang, uh, check upon mo ko na tibukuan." Ay, naimbierna talaga ako guys. Sinagot ko talaga siya. Sinabi ko sa kanya, "Hoy, magdahan-dahan ka sa pananalita mo ha. Kasi kahit ma- ma- kahit pobre lang kami, ano kami, customer mo pa rin kami. Kaya ayusin mo yung pagkakasagot mo dyan. Kala mo mag, sino maganda?" <laughs> Ay nako, sus. Ano bitaw guys, makasala na nung tas Ginoo ba nga maka kaistorya tagbati.
Oh, kalagot, naglagot ko niya guys, as in, so super. It was very uncalled for ba? Sana sinabihan niya kami ba na, oy sir, maka, willing kayo to wait sir? Kasi may lima pa ba, uh, may apat pa ba sir, pang lima kayo. Oh, kasi kung ganon ang pagkakaano niya sa amin, eh di, eh di, maayos din kaming pakikiusap, di ba? So ito na guys yung order namin, empanada, pinainit namin. Ay, ay, ang init. Ayan, dyan sa loob. So kain muna ako <laughs> guys. Kaya medyo nagutom ako. Kain tayo guys. So ayun guys, mai-share ko lang ba yung experience namin dito sa Shell. Minsan talaga guys, kailangan ng seminar itong mga attendants nila.
Ito ka ng bayan dyan, no?
Wow.
Kuha siguro ng Bulacau, katong Santa Lucia ba?
Masarap sana tong empanada nila, kaso hindi na mainit. Tapos durog-durog. Hmm? Daming durog. Eh, gutom pa naman ako. Ato dito ko. Daday mong water. Ayaw ko sana talagang, ano ba yun guys? Magalit ba? Pero, kung kayo narinig nyo yun, yung pabalang sumagot, ay, ewan ko lang kung ano din gagawin ninyo, anong sasabihin nyo sa babaeng yun. Ang ganda-ganda pa naman ng mood ko. Nasira lang sa niya. Empanada. Tig-isa lang kami ni Daddy kasi nga, meron akong ate na na meet and greet nga. May pa-dinner. So si Daddy, kakain na lang siya mag-isa sa Central Block. Marami naman, naman doon.
Mga mura lang din ba? So, dito pala ako sa labas ng Shell. Ayan o. Dito to sa Shell, ano guys ha, S R P. So, sa mga taga Cebu na familiar dito, dito kami sa Shell S R P. Ito yung malapit lang sa amin. Yung may, dalawa kasi yung Shell dito guys. Ito, at saka doon sa may S R P din. Doon namang banda. Dito lang ako nakaupo sa labas kasi hindi naman mainit. It's four, ano pang oras? four o'clock pa guys. four o'clock ba? Yeah, four o'clock na. five thirty pa naman yung ano namin, kasun, uh, meet and greet time. Meet, ano ba yan? Venue ba na time? So, tapos na guys. After mga one hour siguro din kami dito. So, ayan na. Ayan na si Jag Jag. Then magpagasolina kami guys kasi ubos na. Kasi kaninang umaga, nagpunta kami kina Papay. Tinurn off namin yung water, ano nila, connection. Kasi nga wala sila for a couple of days. Eh, ang layo kaya nung bahay nila guys, like bukid. So, nakakakonsume talaga siya ng gasolina. Anyway, may pera pa naman kami. So, after nito, uh, diretso na kami sa I T Park ni Daddy. After namin tong ma-gasolinahan. So, inisnaban ko talaga yung babae guys pag paglabas ko. <laughs> Hindi ko na lang blinag. And hindi ko rin ipapakita yung mukha niya guys kahit na I took a picture of her. Kasi baka ma-cyber libel tayo <laughs> guys. Sa maliit na bagay, basta cyber libel tayo. So iwas tayo sa gulo. So anyway, uh, naulian naman sa ko guys. Wala na kasi naibuhos ko na yung galit ko sa kanya. Tapos ko na siyang mapagalitan. Eh, wala na yun. After nun, wala na. So I'm just waiting kasi may iba pang yung reserba namin, pinalag, pinaano, pinahanginan din ni Daddy. Para kung sakaling mag, may ano na naman, may trouble na naman tong mga bagong ano namin, tires. At least, meron kami reserba. Buti na lang talaga hindi namin to binenta. Yung reserba namin na ano guys, ito. Ayan. Hindi namin to binenta ba? Kasi binenta ba namin yung lumang tires namin guys when we bought this new tires. Pero iniwanan ni Daddy ng isang ano reserba para daw oh, yan oh, may, may emergency. At least meron kaming makagamit. Ayan na. Yan na si Jag Jag.
So, ito na nga mga kaigat. Andito na ako sa I T Park. I'm just gonna be looking for the Kubo. Kubo Restaurant, guys. Dami ko ng uban. Uy, sus. Si Daddy nagpa-park na lang doon sa Central Block para uh, siya na lang yung ano, mag, shop, mag ano ba yun? Window shopping while, while waiting for me na matapos. Saan kaya dito yung Kubo? Sabi nila, nasa ano daw, Sugbo Mercado. So, doon ako pupunta. So, ito na yung I T Park, guys. Dati, dati-rati dito ako dumadaan every single day. Papunta sa E-Block two. Tapos ngayon, ito na ako uli. Marami ng tao. Dati, walang katao-tao dito, guys. Pandemic time pa. Ngayon, ang dami na. Ang haba ng buhok ko. Saan ba dito yung Kubo? Baka yun yung Kubo. So, balikan ko kay guys, ha. So, ayan na yung Kubo, guys. Ayan. Nasa tapat lang siya ng terminal ng I T. So, pasok na ako. Wala pa yatang, hindi, wala pa yatang taga T D C X, pero pasok na lang muna ako, guys.
Patakipaw, manghatag ba ta G C or i-reward ta sila sa ilang kuan sa ilang mga gibinuhat inana ba. And then probably we can suggest to the management, no? Kay daghan mga mga ideas na nasubmit na ihatag siya sa management yun. So gigamit nila sa R and R, gigamit nila. Yeah.
So, kain na kami, guys.
Picture, picture. Ang wako, it takes fifteen minutes.
Ubos. Ubos. Oh, meron pang tuna.
Ang wako needs fifteen minutes to filter one to maximum of two liters.
Ah, ubos. Uh, hala, ebidensya, guys.
Take note, ha? one to maximum of two in fifteen minutes.
So guys, so I'm back, mga kaigat. Kanina pa kami dumating ni Daddy, guys, mga around nine thirty siguro. So pagdating na pagdating ko kaagad, guys, nagbihis ako and sinukat ko kaagad itong aking nabili na pre-love. Na ang tagal na nito, guys, ngayon lang nang-deliver. fifty pesos lang po ito. Tingnan nyo.
Oh, di ba? Pang formal-formal guys ba? Pwede ko itong sapawan ng blazer. Kasi may dalawa naman akong blazers guys. Isang green at saka isang, isang pink. Tapos may paslit pa siya talaga dito sa bandang legs ko. O, di ba? Sexy, sexy. Patay na naman ako kay daddy nito. <laughs> So anyway, um, I think I'm gonna end my vlog. But before I'm gonna do that, I just wanna thank the T D, my T D C X family, spearheaded by, uh, Sir Leonard. Kasi siya yung nag-organize ng project na to guys, na Springboard Project. And um, ano ba to? Um, grateful ako guys na sinali niya ako sa isa doon sa twelve na mag, mag ano ba to, mag spearhead ng project nga na um, ano ba? Uh, Springboard Project. So, ano ba yung Springboard Project guys? In-explain niya sa amin kung ano ba yung thrust, ano ba yung goal ng project na yon. So, yun palang project na yun guys is uh, all about improvement. So, ano yung mga recommendations per project or per L O B? Kaya nga merong mga representatives. Like kami, representative, may tatlo kami doon na representative from this L O B. Oh, so lahat ng mga, uh, ano namin guys, uh, hindi rants, but lahat ng mga makikita namin na mga sitwasyon na kailangang baguhin is kailangan namin ilagay doon sa isang para siyang, uh, power, no, SharePoint. So lahat doon ilalagay, i-compile lahat, and isasubmit yun guys sa global, uh, management namin. So when you say global, hindi lang Philippines, hindi na Philippines yung magde-decide, yung ibang countries na yung mga malalaking, uh, officers na talaga ng T D C X. So, um, it, it's, uh, we were so positive guys sa turnout ng project na to, and, um, ang nakagandahan din guys kasi dahil ano, um, ano ba to? Suportado siya ng aming mga heads, sa mga heads ng iba't ibang T D C X branches, Malaysia, China, Japan, and meron pang isang, um, Asian country guys na hindi pa daw pwedeng i-announce, but, uh, this L O B of ours is mag-open naman doon. So watch out doon sa mga taga ganon na bansa. I-announce ko rin yun guys once pwede nang i-announce sa T D C X. So I'm looking forward to that, na lahat ng mga suggestions namin, recommendations namin, based sa mga observations namin is maririnig talaga, mabibigyan talaga kami ng aksyon. So, ay, gusto ko talaga yung damit ko, guys. Tingnan nyo, guys. So, uy, Diyos mio, Marimar. Eto nga, oh, may paslit. Oh, ayan, may paslit siya dyan. And pwede ko tong paresa ng, ano ko, bag ko na, oh, gold. Oh, di ba? Oh. Oh, donyang donya. Donyang donya, pero walang pera. <laughs> Charot.
But really guys, I'm so happy dito sa nabili ko, finally. Kasi over the last uh, couple of buys ko guys, medyo fail. Either hindi kasya sa akin or maluwang sa akin. Yeah, so hindi ko nagustuhan yung mga last few pairs na nabili ko sa dito sa neighbor nga namin guys. Sa phase three sila and they're uh, every week nag-open sila ng bagong bale. And yun mga pinabibenta nila guys, mga mura lang, fifty to one hundred. Yung pinakamahal siguro sa kanila na nabili ko ha so far, one hundred eighty lang. And ang gaganda na nun guys. So ito, um, ang cloth niya is hindi masyadong manipis, hindi din masyadong makapal. Saktong-sakto lang talaga siya guys. And pwede ko tong sapawan nga ng blazer. Kung kunyari, attend ako ng party, tapos ano, uh, medyo formal-formal, o, diba? And then after ng party, uh, bigla magko-coffee pa siguro kami o ganyan. O at least mahuhubad ko kasi hindi naman siya bold tingnan. And kasyang-kasya talaga siya sa akin. Kahit na ngayon eh, tumataba talaga ako guys. Uy, ayan oh, tumataba. Laki na ng buktong ko. Braso ko guys. Braso pa more. Alright, so I'll end my vlog for today, people. I wanna say thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. At sa mga, dun sa mga hindi pa sumusuporta guys, please, please subscribe to my channel, M J Castellano Vlogs. I'll see you guys again on my next vlog. Be good everyone. Ingat kayo parati guys dahil mahal tayo ng Panginoon. Mm, ingat!